Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Ronelio E. Utod at ngayong araw ating tatalakayin ang pagsusuri sa balarila at tamang ayos ng pangungusap sa Filipino. Ano nga ba ang pagsusuri sa balarila at tamang ayos ng mga pangungusap sa Filipino? Ang wastong paggamit ng balarila at ayos ng mga pangungusap ay mahalaga upang makabuo ng mabisa, malinaw at epektibong komunikasyon sa wikang Filipino. Matatag ang pundasyon ng isang pangungusap kapag napapanatili ang angkop na gramatika, bantas at istruktura. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri, maaaring matukoy at maayos ang anumang kahinaan o kamalian sa anyo at kahulugan ng mga pangungusap. At ngayon, dumako tayo sa kahalagahan ng wastong balarila at ayos ng pangungusap. Una, dapat malinaw na komunikasyon. Ang pagsunod sa wastong balarila at ayos ng pangungusap ay nagbibigay daan sa malinaw at mabisang pagpapahayag ng mga ideya at mensahe. Pangalawa, kaalamang pangwika. Ang pag-unawa sa mga batayang panuntunan ng balarila at ayos ng pangungusap ay mahalaga sa paglinang ng kasaysayan sa wikang Filipino. Pangatlo, pagtanggap at pagkatuto. Ang pagsunod sa tamang balarila at ayos ay makabubuti sa pagkatanggap at pagkatuto ng mga paksa at konsepto. Pang-apat, pag-unlad ng wika. Ang paglinang sa kakayahang gumamit ng wika ng tama at na maayos ay nakatutulong sa pag-unlad at pagpapaunlad ng wikang Filipino. At ngayon, dumako naman tayo sa pagkakaiba ng pangungusap sa iba't ibang wika. Ang mga pangungusap ay may kakaibang istruktura at gamit sa iba't ibang wika. Sa kabila ng mga pagkakaiba, ang pag-unawa at pagsasalin ng mga pangungusap ay mahahalagang kasanayan na dapat pag-aralan. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga elemento ng pangungusap at ang konteksto ng paggamit nito, matatamo natin ang kakayahang magiging epektibong komunikador at tagasalin. At ngayon, dumako naman tayo sa mga elemento ng pangungusap sa iba't ibang wika. Una, vocabulary. Ang salita ay terminolohiya ay nagkakaiba ayon sa wika. Halimbawa, ang salitang love ay may mahigit sa isang katumbas sa Tagalog tulad ng pag-ibig, mahal, at minamahal. Pangalawa, grammar. Ang paraan ng paggamit ng mga bahagi ng pananalita tulad ng pangalan, pandiwa, at pang-uri ay nagkakaiba-iba sa bawat wika. Ang Tagalog at Ingles, halimbawa, ay may magkakaibang sistema ng pag-aayos ng mga elemento sa pangungusap.
Ngayon, dumako naman tayo sa pag-unawa at pagsasalin ng mga pangungusap. Una, pag-unawa. Upang maunawaan ang isang pangungusap, kinakailangan nating pag-aralan ang konteksto at kulturang nagbibigay daan dito. Ang mga elemento gaya ng grammar, vocabulary, syntax ay makakatulong upang masagap ang kahulugan at intensyon. Pangalawa, pagsasalin. Ang pagsasalin ay isang delikadong proseso na nangangailangan ng pag-unawa sa elemento ng pangungusap at paghahanay ng mga katumbas na konsepto sa iba pang wika. Maaaring magkaroon ang ilang pagkakataon na hindi direktang maisalin ang isang pangungusap. Pangatlo, pagkakatugma. Ang matagumpay na pagsasalin ay mapapakita ng pagkakatugma hindi lamang ang antas ng wika, kundi pati na rin sa konteksto, kultura at intensyon ng orihinal na pangungusap. Ito ang tunay na hamon ng isang mahusay na tagasalin. Yun lamang po sa araw na ito at maraming salamat sa panonood.